Yeah, magandang umaga guys. May papakita ko sa inyo tinid ito, tinidor TOSEK. Stock ng TOSEK to, twenty-niner. Bali ang issue nito guys, stock up na siya. Tas ito kalawang. Kalawang na din to. Ayan, stock up na to guys. Kaya ayaw na din mag-bounce. Bali, papakita ko lang sa inyo kung paano siya buksan, tapos kung ano yung nasa loob niya. Tapos paano gumagana at paano gumagana yung lockout niya. Kaya tara, umpisahan na natin guys. Ayan guys, sa tools natin sa pagtanggal nito, itong load niya. Ito pala guys, natanggal ko na pala to. Bali may tornilyo lang yan siya dito. Ayan, tinanggal ko na. Kaso ang issue nito guys, pudpud na yung nasa loob niya. Ito. Bali papakita ko na lang sa inyo. Ito pala yung tools ko guys. Bali ito naputol. Kasi nung binuksan ko to kanina, natanggal ko na yung lock nito. Nung diniinan ko, napakatigas kasi niya. Nung diniinan ko, nasira yung ano. Napu nasira to. Manipis lang kasi siya guys ito. Bali twelve teeth na lang yung magagamit ko. Sabagay wala naman ako pang eight, pang eight teeth na takip. Doon sa bike ng anak ko sa Santor, eight teeth din naman yon. Bali stock up na din pala to. Ito kaya to ma mabilis ko lang natanggal kasi tinanggal ko na to kanina. Kaya kung mapapansin nyo guys, ito upod-pod na siya. Kasi mahirap din talaga siya kalasin. Dito din sa kabila, natanggal ko na rin to. Matigas pa rin. Ito matigas din dito.
Bali kanina binuksan ko pa lang yung ano nito. Yung ito lang mga takip. Titingnan ko kung ano yung nasa loob niya. Bali first time ko di, din nito magbukas. Kaya di ko alam kung ano pa nasa loob nito. Kanina tinanggal ko lang yung takip nito. Ayan. Ito pala yung preload niya guys. Bali papakita ko lang sa inyo kung paano siya gumagana. Ito pag inikot dito, kaya siya nagiging matigas kasi pag inikot, ayan, tumutulak yung ano. Ayan. Pag dinagdagan mo yung tigas niya, ayan, tumutulak siya. Yung spring na to, ito pala guys, spring niya. Itutulak niya pababa kaya medyo nagiging matigas yung bounce niya. Pag binawasan nyo naman, ayan, bumabalik din siya. Ganyan gumagana yung preload na to. Ayan. Ito naman, wala naman siya masyadong ano. Ito yung spring niya. Tigas ng spring. Makapal. Yung dito naman sa kabila. Ayan. Bali, ganito na. Ayan. Bali yung issue nito guys, pudpud na siya. Ito oh. Kaya hindi na gumagana yung lockout niya. Hindi na, hindi na kumakapit to. Kasi wala na talaga sa pagkakapitan. Pudpud na talaga. Kaya ito. Ganyan lang siya. Tapos ganito. Meron pa to sa loob. Ayun. Bali ito. Yan, kalawang na rin. Bali ganito pala siya guys. Ayan. Pag nakatapat siyang ganyan, yan, mag, mag-ano siya, magbabounce. Pero pag nakaganito, hindi. Bali pag ni, nilock mo siya, ganon. Ah, ito, na, ito hindi siya nakalock. Yan. Palit pag nakaganon, ito lock. Yan, di siya magbabounce. Pag inikot mo, ito pala yung gumagalaw pababa. Gumagalaw. Kasi ito nakapix to sa taas. Pag inikot nga ganon.
Kaya ang problema, hindi na hindi na naiikot to dahil nga lost thread na nga to, oh. Kaya hindi na siya nagbabounce. Hindi na gumagana lockout niya. Bali may tornilyo pala to sa loob guys para matanggal mo to. Para matanggal to. Kaso nga lang napakahaba. Hanggang dito yung tornilyo niya. Eh wala naman ako tools. Kaya hindi ko natatanggalin to. Ano yun, ilalagay ko lang siya dun sa nagbabounce para magamit ko siya. Para maga-, magalaw ko din yung isang tinidor ko na gamit ko ngayon na naka-stock doon sa bike ko. Bali ito ayusin ko lang siya. Ilalagay ko lang siya, siya sa setup na nagbabounce. Kaya ito guys, lilinisan ko muna to. Kaya babalik na lang din ako. Yan guys, nalinis ko na siya. Ito. Tapos ito binaklas ko na, pero di, hindi siya masyadong malinis dito sa spring. Kasi ano, kalawang yung loob. Bali, ito pala hindi ko na siya natanggal. Pero okay na bounce nito. Ano na lang to. Pero kung maganda sana kung matatanggal ko to, kaso wala ko gamit nito. Sunod ko na lang babaklasin to. Basta importante magamit ko lang siya. Bali bibili pa ako ng tools para dito sa loob. Bali ang pinanglinis ko pala guys, dito sa pinakaloob niya. Bali dito, gumamit ako, gumamit ako nito. Yan. Ito galing to sa kable na brake cable ng bike ko. Pinutol ko tas nilagay ko dito para matanggal ko yung kalawang sa loob. Inanong ko siya kasi di ko naman kasi nabaklas to, pero kung nabaklas to maganda sana. Tapos pagkatapos nun, tinanggal ko yung kalawang tas ginamitan ko nito. Ito na lang pinangsundot ko para malinis ko yung loob, ganon. Pero malinis na to. Iyan, kanina pa kasi yan. Bali, ito yung assemble ko na to. Yan. Ito pala guys, ano to? Ah, natatanggal naman talaga to siya. Bali, magiging ano lang dito. Yan. Ganito lang talaga yan siya. Yan. Tapos ito dito maglalaro yung lockout. Yan, ito nakalock. Tapos pag ganito, yan, hindi.
Yan. Bali ito pala guys, isi-set up ko na lang to siya sa nagbabounce. Hindi ko na siya isi-set up sa nakalock. Hindi ko na gagamitin tong lockout, pero kakabit ko pa rin. Kasi wala na, lost thread na kasi. Ayan. Maganda sana kung ano, kung hindi pa siya lost thread. Pero susubukan ko, baka gumana pa. Lalagyan ko lang siya ng grasa. Baka pwede pa. Pwede pa malagyan ng ano. Baka pwede pa natin magawa ng paraan. Ito pala, lagyan ko lang to ng grasa. Kasi dito naglalaro yan. No? Yung grasa ko pala na to, high temp to. Ito lang meron ako, kaya ito na lang din gagamitin ko. Tas itong ano, spring, lalagyan ko na rin to. Para lang mabalutan ng grasa yung pinaka-spring niya. Para hindi agad kalawangin. Kaya kailangan natin ganituhin. Tapos ito, ayan, yan siya dadaan kasi. Tapos dito pala sa taas, kailangan ko lagyan to ng grasa. Para ano, para nagpag nag-play to, medyo madulas. Bali, first time ko pala nagbukas nito, ngayon pa lang. Tiningnan ko lang kung ano yung nasa loob niya, tsaka kung ano talaga sira niya. Tara, ihulog na natin. Bali, ang pagkabit pala nito guys. Bali, dito sa kanan, yung bali pag ganito, ito yung pinaka-arc na dito sa kanan yung sa bounce niya, sa lockout.
Yan. Kasi dito, itong lock, dito yan. Itong preload dito naman sa kaliwa. Tapos pag nahulog na yon, ito naman, lalagyan ko na rin ng grasa. Dito lang, tapos ito sa loob. Tapos dito din siya. Pagtatapatin lang natin to. Bali kung gusto nyo pala malaman guys kung nandun kayo sa lockout, nag-, nakalock siya o hindi, itulak nyo muna. Yan. Pag nag-bounce siya, yan, hindi siya nakalock. Kaya sasara na natin. Okay na yung ganyan. Tapos mamaya ko na lang siya hihigpitan. Ito muna ang isa. Ito pala guys, na, natuusog tong ano na to, plastic. Itong goma, yung cover niya.
Baboy. Baboy.
Tapos lalagyan ko rin siya ng grasa.
Baboy. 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 Baboy.
Ito guys na plastic na to, yung pinaka-cover niya, lagi, lagi nyo lang siya ilalagay sa gitna. Yan, ganito nakagitna siya. Kasi yan yung ano, yung sumasayad dun sa loob, yung pinakagitna. Yan, okay na yan guys. Tapos ipapasok na natin. Kaya lang natin nilalagyan ng grasa para iwas kalawang dun sa spring. Tapos dumi ng basahan ko.
Tapos susunod na natin yung takip. Yung preload pala guys. Ano, nilagay ko lang siya sa pinaka baba. Hindi ko, hindi ko muna lalagyan yung ano, yung pinakamatigas. Saka na lang pag nalaman ko yung play niya. Pag medyo malambot siya, saka ko siya iikutin. Yan guys. Pero sa susunod guys, pag na pag nakabili ako ng tools, babaklasin ko talaga to. Itong ano niya, stanchion papunta dito sa pinaka-arm niya. Yan, higpit na lang. Bali, higpitan ko na lang tong dalawa guys. So guys, nailak ko na. Nahigpitan ko na yung lock. Ito din. Nahigpitan, nahigpitan ko na sila. Bali, titest na lang natin kung nagbabounce na. Yan, nagbabounce na siya guys. Bali, medyo matigas pa yung spring niya. Okay pa naman yung spring niya sa loob. Bali, matigas pa kaya hindi ko nadadagdagan yung pinaka-preload niya. Ito, kung ano yung setup niya pinaka nakasagad dito sa taas, yun na lang muna kasi matigas pa naman siya.
<laughs>
Eh, lalagay ko na tong lock.
Hello.
Bali, ganito pala yung bukas na, tas yung pag-lock papunta dito, eh, sasagad ganito na lang siya.
Thank you.
Yan, mahigpit na siya guys.
So ayan na siya guys, kahit na ipihitin ko siya dito, hindi na talaga siya naglalak.
Tulong, tulong, tulong.
Kasi lost thread, lost thread na kasi to. Kaya okay na yan, basta nagbabounce na siya. Okay na sa akin to guys. Bali ito, kakabit ko na to dun sa ano ko, sa Venom, para maayos, malinisan ko din yung tinidor ko dun. Kasi yung tinidor ko na yon, binaha na yun pero hindi ko pa nabuksan yun. Gusto ko rin linisin. Tas sunod guys, pag nabuklas ko to, pag natanggal ko to, dalawa, i-repaint ko to. Kasi oh, dito. Bali, ginamitan ko na lang pala siya ng steel brush para matanggal yung kalawang. I-repaint ko to sunod. Bakal lang to, medyo mabigat pero pwede pa sa akin to. Matibay naman to. Kaya yun lang guys, salamat sa panonood.